Magandang araw! Welcome sa Lingua Tune kasama sina Teacher Sally at Teacher Sol. Samahan mo ako na magsanay sa pagbabasa o pakikinig sa mga seleksyon mula sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa, ikaapat na baitang, ikapitong bahagi. Kometa. Nakakita ka na ba ng kometa? Ano ang paniniwala ng mga tao rito? Tila bituing may mahabang buntot ang kometa. Ngunit ang kometa ay hindi bituin. May sariling liwanag ang bituin, samantalang ang kometa, tulad ng buwan, ay nanghihiram lamang ng liwanag sa araw. Tulad ng daigdig, lumiligid ang kometa sa araw, ngunit ang ligiran nito ay habilog. Ayon sa ilang siyentista, ang kometa ay malalaking tipak ng bato at bakal. Kapag nalalapit ito sa araw, natutunaw sa init ng araw ang mga ito kaya nakikita natin ang umuusok na bahagi nito na tila buntot na papalayo sa araw. Bilyon-bilyon ang kometa sa kalawakan. Hindi natin nakikita ang iba dahil sa kanilang kaliitan at kalayuan. Hindi maaaring makita ang kometa kung araw sapagkat daig ng liwanag ang araw ang liwanag nito. May mga kometang nakikita sa tiyak na panahon. Ang iba ay hindi na nakikita pang muli dahil sa kalakihan ng kanilang ligiran o dahil natunaw na ang mga ito ng lubos ng araw. Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Piliin ang tamang sagot at isulat ito sa sagutang papel. Una, ano ang nakahahawig ng kometa sa tingin? A. Araw. B. Bituin. C. Buwan. Pangalawa, ano mayroon ang kometa na wala sa bituin? A. Buntot. B. Liwanag. C. Tao. Pangatlo, anong mayroon sa bituin na wala ang kometa? A. Sariling buntot. B. Sariling liwanag. C. Sariling tao. Pang-apat na tanong, paano nagkakatulad ang daigdig at ang kometa? A. Sa kayarian. B. Sa laki. C. Sa pagligid sa araw.
Panglima, paano nagkakaiba ang daigdig at ang kometa? A. Sa hugis ng ligiran. B. Sa pagkakaroon ng ligiran. C. Sa direksyon ng paligid sa araw. Pang-anim, ano ang kayarian ng kometa? A. Lupa at tubig. B. Bato at bakal. C. Mga singaw. Pangpito, kailan dumaraan ang kometa sa ating papawirin? A. Kung gabi lamang. B. Kung araw lamang. C. Maaaring gabi at araw. Pangwalo, bakit hindi nakikita ang ibang kometa? A. Dahil sa kalayuan. B. Dahil sa kalakihan. C. Dahil sa kainitan. Pangsyam na tanong, bakit hindi na nakababalik ang ibang kometa? A. Dahil natunaw na ang araw. B. Dahil nahulog na sa daigdig. C. Dahil napagod na sa paligid. Pangsampu, bakit walang nakikitang kometa kung araw? A. Humihinto sa pagligid kung araw. B. Nadaraig ng araw ang liwanag nito. C. Natatakot ito sa araw. Ang kuliglig. Narinig mo na ba ang huni ng mga kuliglig? Sa lahat halos ng panig ng daigdig ay may mga kuliglig. Karaniwan ito sa mga pook na mahalaman at matubig. Nakatira sila sa ilalim ng mga bato at kahoy, sa mga puno at damo, at kung minsan ay sa loob ng ating tahanan. Katulad ng ibang kulisap, anim ang paa ng mga kuliglig. Kumakain ang mga ito ng halaman, damit at ng kapwa kulisap na higit na maliit kaysa sa kanila.
Nakatutuwa ang paraan ng paghuni ng mga kuliglig sapagkat hindi bumubuka ang kanilang bibig. Pinagkikiskis lamang nila ang dalawang pang-ibabaw na makapal at puno ng ngipin na mga pakpak sa unahan upang likhain ang tunog. Ang mga lalaking kuliglig lamang ang nakagagawa ng tunog na ito na karaniwang panunuyo sa mga babaeng kuliglig o pambugaw sa ibang lalaking kuliglig. Mas mabilis ang kanilang huni kung mainit ang panahon at mas mabagal kung malamig. Nalalaman mo rin ba na nakaririnig ang mga kuliglig sa pamamagitan ng bahagi ng katawang nasa kanilang mga unahang paa? Ngayon ay alam mo na. Narito ang mga tanong sa pang-unawa. Piliin ang tamang sagot at isulat ito sa iyong sagutang papel. Una, ilan ang paa ng kuliglig? A. 2. B. 4. C. 6. Pangalawa, ano ang binanggit na kinakain ng mga ito? A. Prutas. B. Isda. C. Maliliit na kulisap. Pangatlo, alin ang totoo sa paghuni ng kuliglig? A. Nakabukang maigi ang bibig. B. Nakabuka ng bahagya ang bibig. C. Hindi nakabuka ang bibig. Pang-apat na tanong, alin sa mga kuliglig ang naririnig nating humuhuni? A. Lahat ng uri. B. Mga lalaki. C. Mga babae. Panglima, ano ang kanilang ginagamit sa paghuni? A. Bibig. B. Mga pakpak. C. Mga tuhod. Pang-anim, ano ang iyong masasabi sa pakpak ng mga lalaking kuliglig? A. Makakapal at puno ng ngipin. B. Maninipis at puno ng balahibo. C. Malalapad at puno ng tinik. Pangpitong katanungan. Paano ang kanilang huni kung mainit ang panahon? A. Mabilis. B. Malakas. C. Mabagal.
Pangwalo, paano ang kanilang huni kung malamig ang panahon? A. Mabilis. B. Malakas. C. Mabagal. Pangsyam na katanungan, saan naroroon ang mga tenga ng kuliglig? A. Tuhod. B. Tiyan. C. Ulo. Pangsampung katanungan, saan maraming kuliglig? A. Sa mga pook na matubig at mahalaman. B. Sa mga pook na tuyo at mainit. C. Sa mga pook na mabuhangin. Ang pasya ni Rading. Malungkot si Rading isang umaga habang papasok sa kanilang paaralan. Ang dahilan ay hindi niya nakuhang humingi ng pambili man lamang ng papel sa kanyang ina. Alam niyang inilalaan pa ng ina sa kanilang tanghalian ang 20 pisong nasa kanya. Rading, Rading, sumama ka sa amin. Kikita tayo ng pera. Tutulong lamang tayo sa mga biyahero sa tutuban, ang anyaya ni Raul. Oo nga, hanggang mamayang hapon lamang ay batang-bata ang 20 piso, ang salo ni Ben. Nagliwanag ang mukha ni Rading. Ito na yata ang kanyang pagkakataon. Ngunit naalala niya ang kanilang guro. Magagalit iyon. Naalala niya ang kanilang pagsusulit. Hindi siya makakakuha niyon. Naalala niya ang kanyang ina. Mag-aalala iyon. Ah, hindi niya dudulutan ng alalahanin ang kanyang ina. Sa ibang araw na lamang, mga kaibigan. May pasok tayo eh, ang pagdadahilan ni Rading. Ikaw ang bahala, sagot ng magkaibigan. Kung yan ba ang higit na mahalaga sa'yo eh. Narito ang mga tanong sa pag-unawa. Piliin ang tamang sagot at isulat ito sa iyong sagutang papel. Una, sino ang mabuting anak at mag-aaral? A. Ben. B. Rading. C. Raul. Pangalawa, saan pupunta si Rading ng araw na iyon? A. Paaralan. B. Tahanan. C. Tutuban.
Pangatlo, bakit malungkot noon si Rading? A. Nakagalitan siya ng guro. B. Nakagalitan siya ng ina. C. Wala siyang pambili ng papel. Pang-apat, magkano ang pera ng kanyang ina noon? A. 20 piso. B. Piso. C. Piso at 50 sentimo. Panglima, sino ang unang nag-anyaya kay Rading sa paghahanap buhay? A. Raul. B. Ben. C. Boy. Pang-anim, saan siya inanyayahang pumunta? A. Luneta. B. Divisoria. C. Tutuban. Pangpito, magkano ang maaari nilang kitain sa isang araw? A. 30 piso. B. 20 piso. C. 50 piso. Pangwalo, ano ang gagawin nila para kumita ng pera? A. Magtitinda. B. Maglilinis ng sapatos. B. Tutulong sa mga biyahero. 9. Ano ang naging pasya ni Rading? A. Hindi siya maghahanap buhay kailanman. B. Sasama siya sa mga kaibigan noon din. C. Sa ibang araw na siya sasama. Pangsampung katanungan. Anong alalahanin ang nagbigay kay Rading ng kanyang kapasyahan? A. Hindi siya makakakuha ng pagsusulit. B. Magagalit ang kanyang guro. C. Mag-aalala ang kanyang ina. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang panoorin ang susunod na bahagi ng video na ito. Paki-like, comment, share at subscribe. Hanggang sa muli, paalam!